Ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
APRUB na APRUB na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko kayong samahan niyo kaming muli ngayong hapon at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno at maging ng mga pribadong ahensya o organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin yung reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash po ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Bagamat ang ating bansa ay kilala bilang hospitable nation, ano, ibig sabihin marunong tayo mag-estima ng ating mga bisita. Tayo ay kilala rin sa pagiging competitive. At kapag ka-competition ang pag-uusapan, what more kung saan ito may exhibit kundi sa larangan ng sports. Usapang sports tayo ngayong hapon, huwag kayong aalis dito lamang sa APRUB.